So kung meron mang mga V F X artists sa Pilipinas na sasabihin nila nga Adobe After Effects daw ang gamit sa paggawa ng V F X compositing sa Hollywood. Ang ebidensya ko dyan nga hindi talaga Adobe After Effects, tingnan nyo lang yung mga video na ilagay ko sa comment or sa description sa video na ito. Yan ang mga video na yan, yan yung nakita ko sa pag-research ko na Nuke talaga ang gamit sa Hollywood sa paggawa ng V F X compositing, hindi Adobe After Effects. Ang Adobe After Effects ginagamit lang for motion graphics, dyan lang ginagamit ang Adobe After Effects sa Hollywood. Pero sa main compositing, para sa V F X compositing is Nuke talaga. So tingnan lang niyo yung mga video dyan na ilagay ko sa comment or sa description sa video na to. Yan yung patunay nga Nuke talaga ang ginagamit sa paggawa ng V F X compositing sa Hollywood, hindi Adobe After Effects. Okay, right. So, uh, gagawan ko lang ng part two yung video ko nung in-explain ko kung ano ba ang software na gamit sa Hollywood. So, naiisip ko nga gagawan ko talaga to ng part two kasi baka iiyak yung mga tao na fan sa Adobe After Effects, no?
Why are you crying?
Na sasabihin talaga nila nga ang gamit na software sa Hollywood sa compositing is Adobe After Effects daw. <laughs>
Why are you crying?
Kasi meron namang mga ebidensya yan na mga video na ang Adobe After Effects talaga ginagamit din yan sa Hollywood talaga. Mismo ako, sasabihin ko yan sa sarili ko na legit yan. At merong mga ebidensya dyan na mga video katulad ng video ni Andrew Kramer. Yung video na yun, na-upload yun sa Adobe na YouTube channel na meron siyang sinasabi doon nga
I'm a visual effects artist, been doing this for about fifteen years. And I've had a, a great opportunity to work on a lot of uh, really fun projects and title sequences and films. But now, very recently, I had a chance to work on Star Wars: The Force Awakens. Uh, thank you, and a quick shout out to the Star Wars hologram team. Uh, Jace Hansen's actually in the audience, good friend of mine. So here is the Starkiller base hologram, and uh, let's kind of take a look at this. We need to be able to control the sides so that whatever scene we wanted to composite it into.
din nang dahil sa video na ito, sa tingin ko mayroong mga Adobe After Effects user na itong video na ito, ito yung gawin nila nga ebidensya nga patunay na Adobe After Effects talaga ang gamit na main V F X compositing sa Hollywood. Pero sa totoo, na maling akala lang sila kasi ang ginagamit talaga sa Hollywood na movie para sa main V F X compositing ay Nuke, hindi Adobe After Effects.
Kasi ang Adobe After Effects ginagamit lang for motion graphics like infographic, holographic, H U D effects, or title name sa movie na motion graphics ang pagkagawa, or title sequence sa intro at sa ending ng movie na motion graphics yung pagkagawa, or two D motion graphics or two D animation. So dyan lang ginagamit yung Adobe After Effects sa paggawa ng movie sa Hollywood. Din ang patunay talaga dyan na hindi talaga Adobe After Effects ang ginagamit sa main V F X compositing sa makikita natin dito sa video na ito, itong video ni Andrew Kramer. Kasi si Andrew Kramer dito sa video na ito, walang binanggit si Andrew Kramer sa video na ito na yung Adobe After Effects siya yung ginagamit para sa main V F X compositing. Wala siyang binanggit na ganun. Then makikita natin sa tutorial ni Andrew Kramer is tungkol sa infographic or holographic. Then makikita natin sa video niya na nag-shoutout siya para sa team niya para sa paggawa ng holographic.
Uh, thank you, and a quick shout out to the Star Wars hologram team.
So si Andrew Kramer yung silbi head sa team na magagawa ng holographic sa movie. So doon sa movie na yon na Star Wars, ang ginawa lang ni Andrew Kramer doon is paggawa ng holographic or infographic or H U D or title sequence sa intro ng movie at ending ng movie na motion graphics ang paggagawa. So yan yung ginagawa nila sa team ni Andrew Kramer gamit ang After Effects. Pero yung After Effects sa movie na yan sa Star Wars, ang After Effects ay hindi ginagamit sa V F X compositing kasi sa movie na yan, ang ginagamit na V F X compositing is Nuke, hindi Adobe After Effects. Kasi ang totoong process talaga dyan, yung gawa nila nga holographics or infographics or H U D effects, yung mga gawa nila na ganyan, i-render nila yan sa Adobe After Effects. Then yung file na yun na re-render nila na holographic or infographic or H U D effects, ipapasok pa yon sa Nuke kasi nandun sa Nuke yung main compositing, nandun sa Nuke ang final compositing. Kasi sa mga V F X shot, hindi naman si Andrew Kramer ang may gawa ng lahat ng klase ng effects. Si Andrew Kramer lang ang may gawa ng holographic or infographic. Pero yung mga rigging, ang animation or mga effects like fire, smoke, hindi na si Andrew Kramer ang may gawa doon. Hindi na yung team ni Andrew Kramer ang may gawa doon. Sa ibang department na yon. Kaya't yung render sa Houdini, ipasok yon sa Nuke. Yung render sa Autodesk Maya, ipasok yon sa Nuke. Then yung render na galing sa After Effects, na yung render na galing sa After Effects is holographic yon or infographic or H U D. Yung render galing sa After Effects, ipasok yon sa Nuke. At doon magaganap sa Nuke yung final compositing na doon gaganapin ang mga adjusting para mas realistic tingnan yung V F X shot. So yan yung katotohanan talaga. Kasi sa Hollywood, ang choice nila para sa main V F X compositing is Nuke.
hindi Adobe After Effects. Kasi sa Hollywood, ang Adobe After Effects ginagamit lang for motion graphic. So dyan ginagamit yung Adobe After Effects. Kasi yung After Effects, na-design siya for motion graphics. Pero pwede po siya gamitin sa V F X compositing, pero hindi siya handy kasi layer-based system siya. Kaya't hindi siya ginagamit yung Adobe After Effects sa Hollywood para sa main compositing. Ang ginagamit na main V F X compositing sa Hollywood is Nuke na software. Kasi yung Nuke na software is handy gamitin kasi node-based system siya.
There are two types of software that artists use to create or composite visual effects shots. That's layer-based software and node-based software. So to compare the two, we'll look at After Effects, which uses layers, compared to Nuke, which uses nodes.
Masasabi ko talaga sa sarili ko na one hundred percent hindi ako mali sa sinasabi ko na ang ginagamit sa industry na software sa paggawa ng V F X movie sa Hollywood like Weta Digital, Weta F X, Digital Domain, Industrial Light and Magic, yan ang mga company na yan, nagagawa na yan ng V F X movie sa Hollywood. Ang ginagamit nila nga software sa compositing is Nuke talaga, hindi After Effects. May sinasabi ako doon sa video sa part one, sinasabi ko nga actually maraming software to, marami pang mga third party nga software. Then ang babanggitin ko lang dito yung mga main. Binanggit ko lang yung mga main software talaga. Main software na ginagamit sa paggawa ng effects, main software na ginagamit sa compositing, main software na ginagamit para sa rigging and animation, lighting and rendering, three D modeling, at main software na ginagamit sa video editing, at main software para sa recording sa sounds. Kaya ang nabanggit ko lang na software doon sa part one is Houdini, Autodesk Maya, Nuke, Avid Media Composer, at Pro Tools. Hindi ko nabanggit yung Adobe After Effects kasi yung Adobe After Effects kasi hindi yan main talaga na ginagamit para sa V F X compositing sa paggawa ng movie sa Hollywood. Kasi ang After Effects kasi sa Hollywood, ginagamit lang siya sa infographic, hologram, at H U D effects or two D motion graphics or two D animation or title name sa movie na motion graphics yung pagkagawa or title sequence sa intro ng movie na motion graphics yung pagkagawa or title sequence sa ending ng video na motion graphics yung pagkagawa. Yung title sequence na tinutukoy ko yung sa intro ng video or sa ending ng video na merong makalagay na directed by, ganon. Din merong makalagay nga V F X supervisor. Hindi lang siya ordinaryo nga title sequence. Yung paggagawa ng text sa title sequence is motion graphics yung pagkagawa. Kasi yung After Effects na design yan for motion graphics. Pero ang After Effects pwede din gamitin sa V F X compositing. Pero sa Hollywood ng mga movie, ang After Effects ginagamit lang siya for motion graphics. Hindi siya ginagamit for main compositing or main V F X compositing, yung Adobe After Effects sa mga gawa sa Hollywood movie. So sa U S, sa Hollywood, Nuke ang ginagamit nila nga software para sa main V F X compositing. Pero sa mga ibang bansa, After Effects ang ginagamit nila nga software para sa V F X compositing or sa main compositing. Katulad ng Pilipinas. Yung Pilipinas, ang ginagamit na main V F X compositing is Adobe After Effects. Pero sa ibang bansa, sa Hollywood, sa industry standard, yung mga company nga nagawa ng V F X sa Hollywood, ang Nuke talaga ang ginagamit nila sa main V F X compositing. Din yung After Effects, ginagamit lang for motion graphics like infographic, holographic, H U D effects, or title name sa movie na motion graphics yung paggagawa, or title sequence sa intro ng movie na motion graphics yung paggagawa, or title sequence sa ending ng movie na motion graphics yung paggagawa. Diyan ginagamit yung Adobe After Effects kasi yung Adobe After Effects na design yan for motion graphics, kaya't magaling yung Adobe After Effects sa motion graphics na paggawa. Pero ang Adobe After Effects hindi ginagamit sa V F X compositing sa Hollywood kasi nangyayari yung V F X compositing is sa Nuke talaga. Example ah, ganito yon para maintindihan ninyo. Example, merong V F X shot nga si Iron Man lalakad, magta-transform siya na robot. Pagkatapos niya mag-transform sa robot, merong makikita sa mukha niya ng mga infographic or holographic or H U D effects. Then, pagkatapos, maglalabas siya ng power. So, yung pag-transform dyan sa robot, sa Autodesk Maya yan gagawin. Yung animation na unrigging, sa Autodesk Maya yan gawin. Then yung pagkatapos niya mag-transform sa robot, merong lalabas ng mga infographic o motion graphics doon sa mukha niya. Sa Adobe After Effects yung gagawin yung mga motion graphics or infographics na lalabas doon sa mukha ni Iron Man. Then, pagkatapos merong power na lalabas. So, yung power na lalabas sa Houdini yung gawin. Then, ang main compositing talaga is nandun sa Nuke. Kasi yung render sa animation nga nag-transform sa robot si Iron Man, nag-transform sa robot yung tao, ipapasok yun sa Nuke. Then yung hologram or infographic na ginawa doon sa Adobe After Effects. Then, i-render siya sa Adobe After Effects. Then, pagkatapos i-render yon, ipasok naman siya, i-import naman siya doon sa Nuke. Then, yung power effects na ginawa sa Houdini, ipapasok yun sa Nuke. Para doon gaganapin yung main compositing. I-composite yung lahat, merong gagawin ng mga adjustment para mas realistic tingnan. <laughs> So, ibig sabihin, yung main talaga, main compositing, nandun sa Nuke, wala sa Adobe After Effects. No? Kasi yung Adobe After Effects, ginagamit lang sa paggawa ng motion graphics. So sa Hollywood, dyan lang ginagamit yung After Effects sa paggawa ng motion graphics. Kasi ang Adobe After Effects kasi, layer-based system din sa Nuke, node-based system yung Nuke.
Mas handy siya gamiton, mas flexible gamiton ang Nuke para sa V F X compositing. Pero ang Adobe After Effects, hassle siya gamiton, di siya handy gamiton tungod kay layer based system siya. Mas hassle siya gamitin, hindi siya flexible. Labi na kung dagko na kay nga file ang gamiton, no? Large file na ang gamiton para sa V F X compositing. Sa Gold Bisaya na noon eh. Marami nang nangyayari na mga three D render sa Autodesk Maya, marami nang nangyayari na mga three D render sa Houdini, at meron pang mga, mga video image na ipangpasok. Masasabi natin na large compositing, yung malalaking file na compositing na ang gaganapin. Diyan na mangyayari na yung Adobe After Effects mahihirapan na talaga. Makaya niya gawin pero hassle siya. <laughs> Hassle kasi kailangan i-scroll mo pa, tingnan mo bawat layer, i-scroll mo pa sa ibaba <laughs> para makita mo yun, para ma-identify mo. So okay lang gamitin yung Adobe After Effects sa mga hindi large file, yung mga konting compositing lang. Pero yung mga large compositing talaga, yung malalaking file na compositing, mahihirapan na talaga ang Adobe After Effects dyan. Kaya yan na Adobe After Effects pero hassle siya. Pero yung Nuke, kahit gaano pa yan kalaki yung file, yung i-compositing niya, hindi siya mahihirapan kasi node-based system yan, kita yan lahat. So ang sa Hollywood talaga, gumagamit din sila ng Adobe product. Ang ginagamit nila ng Adobe product sa Hollywood is Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, at Adobe After Effects. Yung Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, ginagamit siya sa concept, sa paggawa ng concept, no? Then ang Adobe After Effects, ginagamit siya sa paggawa ng motion graphics. So actually, marami talagang software na gamit sa Hollywood. Kung isa-isahin ko yan lahat, marami yan. Meron pang Mari para sa texture, meron pang ZBrush. Marami talaga yan, marami. Then ngayon, kung babasihan natin kung sino yung mas maraming user sa software sa Adobe After Effects at Nuke, mas marami talagang user sa Adobe After Effects kontra sa Nuke. Kunti lang yung user sa Nuke. Then ngayon, tingnan natin sa website nila kung ano yung presyo sa Adobe product at ano yung presyo sa Foundry product. Yung Foundry product kasi, yan yung may-ari ng Nuke. Tingnan natin kung ano yung mas mahal talaga sa ngayon na taon, twenty twenty-five na yan, no? twenty twenty-five ngayon. Kasi magbabago kasi yan yung presyo eh. No? Then, punta tayo Google Chrome ha. Yan, Google Chrome. So, bago yan, type muna tayo what time. What time now. So, what time now in the Philippines, lumabas na. So, so yan. So, sa ngayon, June fifteen, twenty twenty-five, tingnan natin kung ano yung presyo sa Adobe product at sa Foundry product. Una muna tayo sa Adobe. Type tayo ha. Adobe dot com.
Yan. Dito tayo. Yan. So, all apps na, all apps. So, dito tayo sa buy. Yan. So, yan oh. So, itong Creative Cloud All App, ito yung lahat ng uh, apps, no? Click natin yung see all, see all plans, ha. So, yan. So, ito yung monthly. Yan. Then ito, one year, six hundred fifty-nine dollars sa one year, no? So, mo na ni ang magamit nimo nga product kini twenty. See all na. So, kini magamit na nimo Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe Premiere Pro, na Adobe After Effects. So, mo na ni ang tanan na product magamit nimo, no? Then kung diri ta sa individual, no? So, diri ta sa individual. So, kung sa Adobe After Effects ra ang imong paliton. So, sa Adobe After Effects, kung imong paliton monthly, twenty-two point nine nine dollar monthly. Magbayad ka, no? Then, click na to ng see all plan. Hinay lang ang internet to, hinay. So, nara dire. So, sa Adobe After Effects, sa one year, two hundred sixty-three point eight eight dollar ang sa one year na imong bayaran sa Adobe After Effects. So, type tayo dito. Foundry dot com yan eh. Ito. Ang spelling niya, F O U N D R Y dot com. Foundry dot com. So, yan. So, yan, yan yung website niya sa Nuke. Then, tingnan natin kung <laughs> malulula kayo dito sa ang price nito eh. Sobrang mahal to. Ito, Nuke. Click natin yung learn more. So, yan na. So, dito, scroll natin sa ibaba. So, yan. Kita niyo kung gaano kamahal to. <laughs> So, sa Nuke lang is subscribe one year, three thousand six hundred forty-nine dollars. So, kita mo kung gaano kamahal yung presyo sa Nuke. Then, mas may mas mahal pa yan yung Nuke X. So, yung Nuke X is four thousand nine hundred sixty-nine dollars. Malapit na sa five thousand dollars. So, kung i-round up na lang natin, gawin natin five thousand dollars. Then, yung one dollar, ipalagay natin na fifty pesos. So, equivalent to sa two hundred fifty thousand pesos. Then, meron pang mas mahal dyan na ito, Nuke Studio.
Ang Nuke Studio, combination na ito sa V F X compositing and video editing. So, ang Nuke Studio is six thousand zero six nine dollars. So, ilagay na natin six thousand dollars to ang Nuke Studio. So, six thousand dollars, kung ipalagay natin na yung one dollar is fifty pesos, is three hundred thousand pesos, no? Malulula ka talaga sa kamahal. <laughs> No? three hundred thousand pesos. Din dito, meron silang mura, itong Nuke Render. Itong Nuke Render, four hundred forty dollars per year. Pero itong Nuke Render, hindi naman to yung mismong software. Yung Nuke Render is, yung mag-render ka sa Nuke is, pwede mo na siyang ilagay sa render farm, no? Para mas mabilis. Kasi kung mag-render ka sa Nuke nga hindi mo gagamitan ng render farm, ah, matagal yung render. So, kung yung V F X artist gusto niya mapadali yung pag-render niya sa Nuke, pwede siyang magbayad sa Nuke Render para yung Nuke Render niya malagay sa render farm para mas mabilis yung render. Actually, sa part one, in-explain ko na kung ano yung render farm. Itong mura na Nuke Render, hindi to yung software ha. Itong Nuke Render, uh, magbase ito sa pag-render na pwede ka nagagamit ng render farm para mas mabilis yung pag-render mo. Ang software talaga dito, itong Nuke Studio, Nuke X, Nuke. So, mas mahal ang Nuke Studio. six thousand, no, dollars, three hundred thousand pesos. Diyan pa lang, mapaisip na kayo, bakit ba mas mahal ang Nuke <laughs> kaysa Adobe After Effects? Siyempre, kung meron tayong utak, naging mahal yan kasi yan yung top one na number one na mas magaling na compositing software. Marami kasing compositing software like Adobe After Effects, Fusion, then Nuke. Sa kanila ng mga compositing software, mas mahal ang Nuke kasi yan yung top one na mas maganda gamitin at mas magaling. Kahit i-research mo pa sa YouTube kung ano yung top one na mas magaling na uh, V F X compositing na software is Nuke talaga. Kaya't mas mahal to. So, hindi naman siguro to imahal nila kung hindi to reasonable yung presyo nila, di ba? Reasonable to para sa akin, reasonable to kasi ang Nuke talaga ay nasa top. Nasa top level yung Nuke kontra sa Adobe After Effects. Hindi ko dinadown ito ang Adobe After Effects, ha. Nagsasabi lang ako ng totoo. Nuke talaga ang magaling. Pero yung mga tao sa Pilipinas na mga V F X artists, karamihan dyan hindi sila makaintindi sa akin kasi dito sa Pilipinas, ang ginagamit talaga sa compositing is Adobe After Effects. Halos lahat na V F X artists sa Pilipinas is nagagamit yan ng Adobe After Effects. Okay, hanggang dito lang itong video na ito, no. Sana naintindihan yung mga sinasabi ko dito, no.